Pupunta dyan?
Nice.
Taas. Doon sa taas. <laughs> Tara, dali. Tara natin. Padala. Eh. Hindi. Sige.
Nice.
<laughs> Hawak. Kasi iwan kita, ha? <laughs>
Bakit ako? Papa, kapatid mo naman ako.
Ang kapatid! Anak?
Anak ko naman.
Gusto ko ta iwan eh. Testing natin.
Nice.
Taas na. Oh, dahan-dahan ha.
Ang ganda.
Wait lang. Yeah, ang taas. Ay.
Dito.
Dali. <laughs> Taas, Jen.
Saan ka na unto?
Wala, hindi ako nanumpog. Oh.
Nice.
Okay, dyan. Dito ka lang. Dito ka lang.
Papa Jam!
Wag na. Ang kalapate oh. Okay, dyan.
Papa Jam! Papa Jam!
Wag mo na. Dito tayo. Gitna.
Nice.
Hindi pa tapos. Dance, dance dyan. <laughs>
Kalapate.
Hmm? Oo nga.
Saan yung balon ko dito?
Wala. Lumipad na yun sa malayo.
Di ba nandito yun?
Nice.
Ha? Kita yung ano dito dyan. Oh, halika.
Ganda!
Yung Maranatha School.
Tingnan natin.
Si Kuya.
Nandyan yung balon.
<laughs>
Diba? Nandiyan.
Hmm?
Nandyan yung balon.
Wala.
Ano naman yung color nito?
Hmm.
Charger.
Hmm?
Charger.
Nice.
Hindi. Mahangin, no?
Ano yan?
Kita yung ano.
Ano?
Simbahan ng St. Anthony kita dito, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Saan?
Simbahan. Taas.
Ano?
Ano, maganda yung ahon.
Nice.
Ito, iwanan mo ba?
Bigyan yung buhok mo, Rosh. May pabangs-bangs ka pa.
Lagay lang.
What?
Yung rubber shoes ni Jenny.
Rush!
Gusto mo yung bubuksan mo dyan?
Nice.
Ah. Ay, gulo pa. Ay, sige. Magko-close yung room mo. Di mo
<laughs> Antok pa sa dyan dyan ah.
Nice.
Kararating mo lang, laro ka agad ah. <laughs> Pin nyo ngayon dyan? <laughs> Si kuya mo? Taasan mo nga, taasan mo. Ay, oh.
Nice.
Isa pa. May tinuro ko kay Jenica eh. Kung ano yung sasabihin niya kay ano, teacher niya. Ano sasabihin mo sa teacher mo? Ha?
Bigyan teacher, bigyan ako.
<laughs> Teacher, bigyan mo ako ng beat. Beat, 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 beat. <laughs> Jen, beat!
Nice.
Uy, ano yan? Blocks? O, Jen? Ba't sinasara mo na? Jen?
Si teacher.
Ha? Wala pa sa teacher mo na. Lagot ko pag dumating, nakita ka niya. Ano yan?
Nice.
Naglilinis ka na kagad? Ano? Uy, saan ka pupunta? Ha? Picture ni Jen Jen, birthday October. Picture mo, dyan.
Nice.
Shanghai. Ha?
Si ano, Cloud.
Wala dyan. Grade 1 yan eh. Pag grade 1 ka na. Yung ginawa mo sa school.
Diba bili tayo niyan?
Nice.
Tingin.
Oo, may star.
Pero
Patay nga, hindi ko buburahin.
Hindi yan para makita ng ibang bata.
Titingnan ko lang. Oh, ano nakalagay dyan?
May star ka.
Good. Oh, 2 star ah. Ano ginawa mo?
tapos na.
Ah. Anong ginawa mo sa school? Ba't ka binigyan yan?
Tapos na.
Anong ginawa mo sa <laughs> school? Ah?
Di ko alam. Ay, nag-agal. Nag-agal.
Anong pinag-aralan nyo?
Kisto gagdog.
Ano cheese? Ano nga?
Kisto gagdog. Nagbato ng, ano, nagbasketball na maliit na bola.
Kayo?
Try mo naman na hamburger.